Whew. Grabe guys. Whew. Ang lupit. Ayan. Pawis na pawis na ako guys. Parang naliligo na ako sa pool. Ayan. So, ayan dito. Yung bagong laboratory lab natin. Grabe yung preparation. Hmm. Kasi baklas ng baklas. Oh, last year, baklas. Last two years ago, baklas. Tapos ngayon, lipat naman ang ibang room, baklas. So, ayan. Grabe. Ah, time check, five thirty na. So, overtime muna tayo guys. Ah, palapit na kasi ang pasukan sa Monday. Thank you.